Aries, ang pinapahiwatig, ngayong araw, mahalagang bigyang pansin ang usapan mo sa iyong mga magulang o nakatatandang miyembro ng pamilya. Ang kanilang payo at gabay ay maaaring makatulong sa iyo upang mas maunawaan ang mga bagay na kailangan mong pagtuunan ng pansin. Huwag balewalain ang kanilang mungkahi, lalo na kung may kinalaman ito sa iyong personal na buhay o hinaharap. Sa usaping transaksyon, kailangan mong maging maingat sa mga kausap mo. Ang mga bituin ay nagbabadya ng posibilidad na makatagpo ka ng isang taong may hindi kanais-nais na ugali. Kung makaramdam ka ng anumang hindi kaaya-ayang pakiramdam o may mapansin kang hindi tama, huwag nang ipilit ang usapan, mas mabuti nang umiwas kaysa mapahamak sa isang hindi patas na kasunduan. Sa trabaho, ipakita ang iyong kasipagan at dedikasyon. Ang pagsusumikap ay magbubunga ng magagandang resulta, kaya huwag kang magpabeya sa iyong mga gawain. Ang araw na ito ay isang pagkakataon upang ipakita sa iba ang iyong determinasyon na umunlad. Sa pag-ibig, ipamalas ang iyong malambing na ugali. Ang pagpapakita ng pagmamahal ay hindi lang sa salita, kundi pati na rin sa kilos. Ang isang simpleng pag-aalaga o pagpapahalaga ay maaaring magbigay ng saya sa iyong minamahal at mas magpapatibay sa inyong relasyon. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number fourteen, number nineteen, number twenty-one, number thirty, number twenty-five, at number thirty-six. Taurus, ayon sa iyong gabay, ngayong araw, kung may plano kang lumabas o may dapat kang puntahan, ituloy mo ito. Ang mga bituin ay nagpapahiwatig na ito ay isang senyales ng magandang kapalaran. Maaring may oportunidad kang matuklasan sa labas ng iyong karaniwang paligid, kaya huwag palampasin ang pagkakataong ito. Sa ngayon, hindi inirerekomenda ang pagpirma ng anumang kasunduan. Ang mga pahiwatig ng buwan ay nagpapahayag na maaaring hindi ito ang tamang oras para sa legal o pinansyal na usapan. Mainam na suriin munang mabuti ang lahat ng detalye bago gumawa ng desisyon. Sa usaping tahanan, bigyang pansin ang mga pangangailangan ng iyong pamilya. Ang pagiging malapit sa kanila at pagtulong sa kanilang mga pangangailangan ay maaaring magdulot ng masayang enerhiya sa inyong tahanan.
Sa trabaho, bantayan ang iyong emosyon, maaaring may mga sitwasyon na magpapainit ng iyong ulo, ngunit mas mainam na kontrolin ang iyong galit. Ang pagiging mahinahon ay magdudulot ng mas positibong resulta kaysa sa padalos-dalos na reaksyon. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number twelve, number twenty-two, number eighteen, number thirty, number twenty-seven, at number sixteen. Gemini, ang pinapahiwatig sa iyo ng iyong gabay, sa ngayon, mas mabuting iwasan muna ang anumang deal o kasunduan. Ang araw na ito ay maaaring magdala ng mga gastusin na hindi mo inaasahan, kaya mas mainam na pag-isipan muna ang bawat hakbang. May posibilidad din na mag-init ang iyong ulo sa kausap, kaya kung hindi ito kinakailangan, mas mabuting ipagpaliban muna ang anumang kasunduan. Sa trabaho, maglaan ng oras upang pag-isipan ang iyong mga plano sa pag-unlad. Ang mga bituin ay nagpapahiwatig na may mga oportunidad sa hinaharap, ngunit kailangan mong maging handa upang magamit ang mga ito sa tamang paraan. Ang iyong pagsisikap ngayon ay maaaring magbigay ng magandang resulta sa darating na panahon. Kung may dokumento o kasunduang kailangang pirmahan, maaari itong gawin kung ito ay may kaugnayan sa iyong pamilya o kamag-anak. Siguraduhin lamang na nauunawaan mo ang lahat ng nakasaad upang maiwasan ang anumang hindi pagkakaunawaan sa hinaharap. Sa trabaho, maging mapagmasid at mapanuri, huwag basta-basta magtiwala sa mga naririnig mo, lalo na kung may kinalaman ito sa iyong propesyon. Ang pagiging maingat ay makakatulong sa iyo upang maiwasan ang anumang problema sa hinaharap. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number sixteen, number twenty-four, number thirty-one, number fifteen, number twenty-nine, at number twenty-three. Cancer, ang pahiwatig ngayong araw, kung may napag-usapan kayong mahalagang bagay ng iyong mga magulang, siguraduhin mong ito ay iyong gampanan. Ang pagpapakita ng respeto at pagsunod sa kanilang payo ay magbubunga ng magandang relasyon at biyaya mula sa langit. Kung may transaksyon kang gagawin, mag-ingat sa pagbibigay ng buong tiwala sa kausap. Mas mainam na suriing mabuti ang bawat detalye bago magdesisyon upang maiwasan ang pagsisisi.
Sa usaping pera pinansyal, kung may perang inaasam o hinihintay, ito ay maaaring dumating kung ito ay naaayon sa itinakdang landas ng iyong kapalaran. Huwag pilitin ang isang bagay kung hindi ito sinusuportahan ng positibong senyales. Sa trabaho, huwag hayaang maipan ang mga gawain, ang pagiging maagap sa iyong responsibilidad ay magbibigay sa iyo ng kasiguruhan sa hinaharap, at mas mapadali ang magagawa na pag-asenso. Sa pagmamahalan, ipakita ang iyong likas na pagiging malambing, ito ang magiging susi upang lalong mapatatag ang inyong samahan. Anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, number ten, number nineteen, number twenty-five, number thirty-three, number forty-one, at number fifty. Leo, ayon sa iyong gabay, ngayong araw, kung may plano kang simulan na negosyo, mas mainam na pag-aralan itong mabuti. Ang tamang pagpaplano at pagsunod sa tamang hakbang ay senyales na ikaw ay nasa landas patungo sa pag-asenso. Ang tiyaga at determinasyon ay magbubunga ng kaginhawahan sa iyong pamilya, ang pinapahiwatig. At kung may deal na pinag-uusapan, mas lalong pag-igihan ang pakikipag-usap, ang masusing pag-unawa sa bawat detalye ay magbibigay sa iyo ng kalamangan. Ngunit ngayong araw, ipinapayo na huwag munang pumirma sa anumang kasunduan, hintayin ang tamang panahon upang maiwasan ang aberya. Sa trabaho, kontrolin ang iyong emosyon, ang pagiging kalmado at maunawain, sa harap ng pagsubok ay magdadala sa iyo ng mas magandang resulta. Anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, number fourteen, number twenty-two, number twenty-nine, number thirty-five, number forty-four, at number fifty-five. Virgo, ang pinapahiwatig, ngayong araw, kung mayroong kasunduan o deal na matagal mo nang pinaghirapan, mainam na ipagpatuloy ito. Ang pagpapatuloy ng iyong pagsisikap ay magbubunga ng tagumpay na iyong minimithi, basta ang maging maingat, ang dapat na magawa ang pinapahiwatig. Sa usaping pera o pinansyal, iwasan muna ang pagpapautang. Sa halip, kung may pamilya o kapatid na nangangailangan, sila ang mas nararapat na tulungan. Ang pagbibigay ng suporta sa mga taong tunay na nagmamalasakit sa iyo ay magdadala ng positibong enerhiya. Sa trabaho, sikapin ang pag-unlad, ang iyong pagsisikap ay hindi masasayang, at sa prosesong ito ay makikilala mo ang mga tamang taong dapat mong makasama sa iyong hanap buhay.
Anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, number eleven, number eighteen, number twenty-six, number thirty-one, number forty, at number forty-nine. Libra, ang pahiwatig ng mga bituin, ngayong araw, ipinapahiwatig ng mga bituin na mainam ang paggawa ng plano upang makapagsimula ng kahit maliit na negosyo. Huwag matakot magsimula, dahil ang bawat hakbang tungo sa pag-asenso ay may hatid na bagong oportunidad. Maging may sensin sa pagpaplano, pag-aralan ang mga posibilidad, at huwag basta-basta sumugal sa desisyong hindi pinag-iisipan. Sa usaping pamilya, iwasan ang pagiging padalos-dalos sa mga reaksyon. May mga bagay na maaaring masabi ng iyong mga kapatid na hindi mo agad magugustuhan, ngunit sa halip na magalit, mas mainam na unawain muna ang kanilang panig. Ang pagiging mahinahon at mapag-unawa ay magdudulot ng kapayapaan sa inyong tahanan. Kung may pagkakataon, bumisita sa iyong mga magulang, may mga kaalaman at payo silang maibibigay na maaaring makatulong sa iyong pang-araw-araw na pamumuhay. Ang kanilang karanasan ay isang yaman na maaaring gamitin upang mapabuti ang iyong buhay. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number eleven, number twenty-five, number thirty-four, number seven, number eighteen, at number forty. Scorpio, ang pahiwatig ng liwanag ng buwan, ang araw na ito ay may hatid na malaking pagpapasya para sa iyo, lalo na sa usaping negosyo o isang mahalagang deal. Nasa iyong mga kamay ang desisyon kung ito'y itutuloy o hindi. Huwag magpadalos-dalos. Timbangin ang lahat ng posibilidad at pag-aralan ang mga benepisyo pati na rin ang mga maaaring panganib. Ang tamang desisyon ngayon ay maaaring maging daan sa mas malaking tagumpay sa hinaharap. Makinig din sa mungkahi ng iyong pamilya tungkol sa mga paraan ng pagkakakitaan, bagamat hindi lahat ng suhestyon ay kailangang sundin, may ilan na maaaring makatulong sa iyong pinansyal na estado. Maglaan ng oras upang pag-aralan ito at tingnan kung paano ito makakatulong sa iyong pangarap na makapagtayo ng sariling negosyo. Sa usaping pera, mas mainam na mag-focus sa pag-iipon. Ang perang naiipon ngayon ay maaaring maging puhunan mo sa hinaharap. Huwag maging pabaya sa gastusin. Iwasan ang hindi kinakailangang paggastos at ituon ang atensyon sa mga bagay na magpapabuti sa iyong buhay.
Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number twelve, number twenty-eight, number nine, number thirty-one, number twenty-four, at number forty-five. Sagittarius, ang pahiwatig ng sikat ng araw, ang araw na ito ay nangangailangan ng higit mong atensyon sa iyong pamilya, bago ka humarap sa mahahalagang usapan o transaksyon. Mas mainam na bigyan muna ng oras ang mga mahal mo sa buhay, ang kanilang pagmamahal at positibong enerhiya ang magsisilbing inspirasyon at lakas mo para sa mga darating na hamon.
Maging mapagmasid sa iyong paligid at sa mga pangyayari. Ang pagiging maingat at may malalim na pangunawa ay makakatulong upang ikaw ay makapagbigay ng tamang payo sa mga nangangailangan. Minsan, may mga taong lalapit sa iyo para humingi ng direksyon o patnubay, at ang iyong tamang pagsusuri ng sitwasyon ay magiging gabay nila upang makagawa ng mas mainam na desisyon.
Sa usaping pera, kung mayroon kang extra, magandang maglaan ng tulong sa iyong mga magulang, ang kanilang pangangailangan ay isang responsibilidad na hindi mo dapat kalimutan. Ang pagbibigay ng suporta, kahit maliit lamang, ay isang paraan ng pagpapakita ng pagmamahal at pagpapahalaga. Iwasan muna ang pagtanggap ng bisita sa iyong tahanan ngayong araw, maaring may hatid silang negatibong enerhiya na makakaapekto sa iyong kalooban at kapaligiran. Mas mainam na pagtuunan muna ng pansin ang sariling kapakanan at ang pagpapalakas ng iyong kaisipan bago makihalubilo sa iba. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number fourteen, number twenty, number thirty-three, number six, number twenty-seven, at number thirty-eight. Capricorn, ang pahiwatig ngayong araw ay isang mahalagang araw upang bigyang pansin ang iyong pamilya. Ang mga simpleng paraan ng pagpapakita ng pagmamahal, tulad ng pagbibigay ng oras o pagbibigay ng maliliit na sorpresa, ay makakapagbigay ng saya at tibay sa inyong samahan. Kung may usapin sa tahanan na matagal nang nais ayusin, ngayon ang tamang pagkakataon upang pagtuunan ito. Sa usaping pera, ay maging masinop at disiplinado sa paggastos, hindi ito ang tamang panahon para sa malalaking gastusin o pangungutang, mas mainam na ituon ang pansin sa pag-iipon para sa hinaharap.
Sa trabaho, kung may mahalagang desisyon kang kailangang gawin, huwag itong madaliin, mainam na kumonsulta sa iyong mahal sa buhay o sa isang taong may sapat na kaalaman upang matulungan kang timbangin ang sitwasyon. Ang tamang gabay ay magdadala sa iyo ng mas maayos na resulta. Sa pag-ibig, ipakita ang iyong malambing at tapat na damdamin. Ang pagsusumikap na gawing mas matibay ang inyong relasyon ay magbibigay ng magandang daloy ng enerhiya sa inyong pagsasama. Huwag ipagpaliban ang pagpaparamdam ng pagmamahal dahil ito ang magbibigay ng inspirasyon at sigla sa inyong dalawa. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number twelve, number twenty-four, number thirty-one, number eighteen, number twenty-nine, at number thirty-six. Aquarius, ang pinapahiwatig, ang araw na ito ay may dalang pagkakataon upang mapalapit ka sa iyong pangarap sa trabaho. Ang isang babaeng may mataas na posisyon ay maaaring makatulong sa iyo sa hinaharap, kaya makinig sa kanyang mungkahi, iwasan ang pagiging padalos-dalos sa mga desisyon lalo na kung may kinalaman ito sa trabaho. Ang maingat na pagpaplano ay magbibigay ng positibong resulta. Sa usaping tahanan, mainam na umiwas muna sa pagtanggap ng bisita, maaaring hindi ito ang tamang panahon upang makisalamuha, lalo na kung nais mong magkaroon ng kapanatagan sa iyong sariling espasyo, maging maingat sa pagbabahagi ng iyong mga plano sa iba. Sa pag-ibig, ang tiwala ang susi sa inyong masayang pagsasama. Mas mainam na ipakita ang iyong buong pananalig sa iyong minamahal upang magkaroon ng matibay na pundasyon ang inyong relasyon. Ang pagkakaunawaan at pagpapahalaga sa damdamin ng isa't isa ang magiging daan sa inyong tagumpay bilang magkapareha. Sa trabaho, ipakita ang iyong kasipagan at dedikasyon. Ang pagiging matapat at masigasig ay magdadala sa iyo ng mas maraming oportunidad sa hinaharap. Ang mga bituin ay nagpapahiwatig na ang iyong pagsusumikap ay may gantimpala, kaya patuloy lang sa tamang landas. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number ten, number twenty-eight, number thirty-five, number twenty-one, number fourteen, at number thirty. Pisces, ayon sa iyong gabay, ngayong araw, mahalagang maging mapagmasid at mapanuri sa mga taong makakasalamuha mo. Hindi lahat ng nagpapakita ng mabuting intensyon ay dapat pagkatiwalaan agad. Pero alin ang pag-iingat at pakinggan ang sinasabi ng iyong kalooban bago gumawa ng mahahalagang hakbang.
Kung may kasunduang kailangang pirmahan, tiyakin na nauunawaan mo ang lahat ng nakasaad dito. Huwag magmadali sa desisyon at bigyang pansin ang maliliit na detalye. Ang tamang paghahanda ay makakatulong upang mapanatili ang iyong interes at maiwasan ang anumang pagsisisi sa hinaharap. Sa usaping pera, mahalagang magkaroon ng tamang balanse sa paggastos. Kung magbibigay ng tulong sa mahal sa buhay, siguraduhin na ito ay hindi magdudulot ng kawalan sa iyo. Ang maayos na paghawak ng pera ay isang senyales ng disiplina, na magdadala sa iyo ng mas matatag na kinabukasan. Sa trabaho, magsimula ng maaga at tiyaking nakapokus ka sa iyong mga gawain. Ang pagiging maagap ay magbibigay sa iyo ng kalamangan sa iba. Ang mga bituin ay nagpapahiwatig na ang iyong sipag at tiyaga ay magbubunga ng positibong resulta. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, number sixteen, number twenty-two, number nineteen, number thirty-three, number twenty-seven, at number fifteen.